Kuya Au Vlog,
Black.
Ayan po, mga mami, eto po, hindi lang po bata yung ating
you are my friend. Simple grace
Yay! Thank you, Kuya.
wala nang kahilingan.
until the end.
Pauwi na kasi kami. Ano kaya?
Small love sent from above.
Isip-isip kung may tsinelas naman po sila. May tsinelas tayo dito, baka hindi naman kasya sa paa nila.
Kuya Au Vlog, Kuya Au Vlog, all over the world, little children sing, kind everywhere.
Kaya lang po, Digoma, tumatanggap po ba kayo ng tsinelas sa Digoma? Ah, ito na lang si Bunso, nakasapatos kasi hindi pwedeng magbasa. Sukatan mo nga na isang hindi, try mo nga.
Our hearts so fair,
Baka, kasi naubos yung mga, malaki ba?
corner of the world. This is the pearl.
Ano pa kaya ang, ano po ba?
Kuya Au Vlog, Kuya Au Vlog, all over the world, little children sing.
Pasensya na po kayo, ano lang to, simpleng munting pagmamahal para sa mga nababasa,
Malaki, blessing pa rin po.
para sa mga naiinitan, nauulanan. At ayan, may takip. Ikaw, Bunso, anong grade ka na? Grade 4. Ano po ba yung inyong mga kinakain? Lugaw? O, ice cream.
Ice cream po.
All black, Kuya Au Vlog, blessings for you.
Umuulan, tapos ice cream. Umuulan po, pero nag-ice cream, ha?
A simple gift is true.
Ayun. Eto kayang batang ito, taga saan kaya ito?
Ooh.
Anak, taga saan ka? Taga rito ka lang ba?
South. Mukhang mayaman naman, ano? Bunso, halika, mayaman ka. Yan, biyahe po tayo.
Sana ako'y lakbay may dalang
Tapos abutin mo yung cellphone mamaya. Biyahe po tayo at eto, yan mga mami, maraming salamat.
puso ko'y walang humpay, pag-asa'y sisilang, kaibigan, kayo'y tunay.
Medyo dumidilim na. Humila na rin yung ulan, pero ganun pa man po, eh, may nakita tayo. Siguro mga teacher po ito. Magtatanong tayo.
Sa puso'y walang kapantay,
Ayan, doon muna sa isa. Ano ito? Ayan, ha?
simpleng biyahe sa daan,
Ayan, pagigiliran lang. Ayan, oh. Ayan, nandito pa po rin tayo sa kalsada.
aking buhay,
Ginagabi na. Ito ba tayo? Isa na to?
aking daan.
Ah, gilid lang. Eh, malalim ba?
Kuya Vlog, ako'y tinawag, pagmamahal ang aking alay.
Ah, pwede po magtanong? Mga teacher po kayo?
Sa bawat taong aking kaharap, ngiting wagas.
Ano po? Ano po? Ano daw yun? Ano? Ah, sa simbahan. Pwede pong palapit pong konti?
Kaibigan, kayo'y tunay.
Magtatanong lang. Ah, anong lugar po ito?
Sa puso'y
Santo Tomas South po.
Santo Tomas South. Bakit po lumalabas kayo ng bahay na wala kayong payong?
walang kapantay, simpleng biyahe sa daan,
Hindi ba kayo natatakot masipunan, maulanan? Eh, kasi po, meron kaming munting blessing na na-receive. Eto,
Kilala ko na, Kuya.
aking
ay, kilala niyo ako?
Thank you.
buhay,
Hindi nga.
Kilala niyo po.
aking daan.
Paano niyo ako nakilala?
Eh, nakita ko na po kayo dun sa ano, yung sa vlog niyo kala Na ano po kila Tabert.
Taga saan ba kayo?
Ako po, pinanggaan po kami.
Bunso, halika dito. Eh, dadamay ka na namin. Oo nga, pero biro.
Oo nga po.
Nag-ano po kami, nag-Mercy Friday dito sa school.
Inaabangan namin yung pasukan ng mga bata, uwian ng mga bata, nagdadala kami ng tsinelas, ng payong.
Ay, kalalabas lang po ng mga bata.
Sa bawat taong aking kaharap,
Ilan pa yung payong natin?
Galing
No, 100 pieces to eh. Tatlo na lang natira.
Ay, tatlo talaga ako.
Busa, oh, yung isa lumihis eh. Di, ano po ate pangalan? Kala ko mga teacher kayo.
Walang
Katikista po kami sa simbahan po.
Sa simbahan, ayun. Paano naman po, pa-support ng aming ginagawa para maipagpatuloy.
Ano po ako sa inyo, nakapalo po ako sa
Idamay nyo na rin po kami sa pagdadasal. Ayan po, babaan mo para matesting yung payong para sa kanila. Ayan. Kasi paglalabas kayo ng bahay, kailangan po may payong.
Oo nga po eh, kanina po umuulan eh.
Eh kanina ang lakas, umalis kami umaga, umuulan, ang lakas eh.
Nasira na po yung payong namin, kaya wala kami dalang payong.
Ikaw, Bunso, bakit wala kang payong? O meron ka naman, baka nakatago lang.
Wala kang payong? Wala na.
Ayun, sakto.
Naghihintay ka ba anak ng sundo?
Wow.
Ayan eh, galing po kay Lord po yan.
Yes.
At sa mga mapagmahal. At, ayun.
May payong na po kami.
Mapapanood nyo po ito sa YouTube, si Kuya Au Vlog 04.
Black.
Ayan po, mga mami, ito po, hindi lang po bata yung ating...
Kulay.
Payong na po kami.
Ayan.
Yay! Thank you, Kuya.
Lalabas kami.
Wala nang kahilingan. Pauwi na kasi kami. Ano kaya? Isip-isip kung may tsinelas naman po sila. May tsinelas tayo dito. Baka hindi naman kasya sa paan nila. Kaya lang po, Digoma. Tumatanggap po ba kayo ng tsinelas sa Digoma?
Opo naman po, blessing po yan eh.
Ah, ito na lang si Bunso. Nakasapatos kasi hindi pwedeng magbasa. Sukatan mo nga na isang hindi, try mo nga. Baka, kasi naubos yung mga, malaki ba? Ano pa kaya ang, ano po ba? Pasensya na po kayo. Ano lang to, simpleng munting pagmamahal para sa mga nababasa.
Maliit man po malaki, blessing pa rin po. Thank you pa rin.
Para sa mga naiinitan, nauulanan. At, ayan, may takip. Ikaw, Bunso, anong grade ka na?
Grade 4.
Grade 4. Ano po ba yung inyong mga kinakain? Lugaw? O, ice cream.
Ice cream po.
Umuulan, tapos ice cream. Siguro, umuulan po, pero nag-ice cream, ah.
Nag-ice cream po.
Ayun. Eto kayong batang ito, taga saan kaya ito?
Anak, taga saan ka? Taga rito ka lang ba? Taga South po.
South. Mukhang mayaman naman, ano? Bunso, halika, mayaman ka ba? Mukhang mayaman ka naman.
Bahay niyo.
Ba't pati
Ano yung trabaho ng nanay at tatay mo? Ano trabaho ng nanay at tatay mo?
Ay,
Ano daw?
namimitas daw po ng kalamansi.
Ah, lapit ka dito.
Dapat ka dito.
Paul, bigyan mo isang sakong bigas to. Namimitas lang ng kalamansi.
Wow!
Ah, ayan, bibigyan ka namin ng pangsaing. May payong ka na. Pag uwi mo, magsaing ka, ano? At pag tinanong ni nanay at tatay mo kung saan galing, galing ka mo kay Lord.
Galing po kami kay Kuya Au.
Na? Ayan. Galing kay Lord, ha? Ano masasabi ni Bunso?
Galing. Thank you.
Oh, thank you lang. Hindi, basta ano lang, sabihin mo lang pag tinanong nung nanay at tatay mo, galing sa Lord. Na?
Galing kay Lord.
Tapos,
Pinadaan kay Kuya Au.
oh, eto naman pong dalawa pong ating nagagandahan, nagseseksihan. Siguro marami itong bigas. Ano? Marami naman.
Hindi po halatang walang bigas kasi po malalaki.
Hindi, ang totoo po. May bigas, wala?
<laughs> Wala po. Sakto lang.
Sakto lang. Gusto niyo po bang matikman yung munting pagmamahal po namin?
Okay, opo naman po.
Basta halika rin, tabi-tabi kayo. Okay, Paul, ibigyan mo na silang tigisa.
Masali ka muna dito. Huwag muna lumayo.
At pauwi na rin naman po kami. Eh, sakto pa rin.
Wala na, sakto pala eh.
Talaga. <laughs> Bilang.
Napakagaling naman.
Talaga naman po yung blessing.
Sakto pa rin. Yan po eh hindi mamahalin, pero hindi po yan mamahalin, pero yan eh may kasamang pagmamahal.
Ah. Yes naman po.
Oh.
May payong na may bigas pa kami.
Ah.
Thank you po, Kuya Al.
<laughs> Kagaling naman, sakto-sakto. Ikaw, Bunso, namimitas ng kalamansi yung tatay mo, no? Mag-aral ka mabuti. Mangarap, mangarap. Kayo naman po, maging mabuti kayong nanay at nanay sa mga anak, ha?
Thank you, Lord. Thank you po.
Paano? Pasensya na kayo sa aming munting blessing at sana magtuloy-tuloy.
Thank you po. God bless po. Sana po mas marami pa kayong matulungan.
Ayun, salamat po.
Thank you po.
Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Ayan, bye-bye po.
Ingat po kayo.
Ayun, ako.
Thank you po.
Sila po mag-ingat sa amin, nangangagat kami. Paano po?
Thank you po.
Bye-bye na po.
Bye-bye po.
Ayun, okay.
Bye-bye.
Salamat po. Ayun. Ayan, mga mami, bibiyahe na kami at eto pa.
Ingat po, Kuya.
Ah, sige po, sige po. At bye-bye po, bye-bye pa po. Bye-bye. Ayan, ayun, bye-bye. Ayan, mga mami.
Ako'y nalalakbay, may dalang
Tinodo na po natin dahil simbahan po pala at nagtuturo ng religion sa school yung dalawa.
puso ko'y walang humpay, pag-asa'y sisilang, kaibigan ngayon'y tunay.
Tapos isa po estudyante, wala nang bata po sa eskwelahan pero hinihintay niya pa yung sundo ng nanay at tatay niya, mga namimitas daw po ng kalamansi.
Puso'y at walang
Ngayon, diretso po, uwi na po tayo. Tapos siguro sana makalabas po ulit.
simpleng
Meron pa po tayo sa bahay na tatlong dosena tsinelas.
daan,
Bago din po namin dinala lahat.
aking buhay,
Baka po kasi, alam niyo na,
aking daan.
Baka kamo hindi kami makaikot. Pero nakaikot po tayo sa tatlong bayan.
Kuya Black Boy, ikaw at pagmamahal aking alay sa mga taong aking kaharap.
Yan. Ubos pati pantubos, pero ganun po talaga. On the spot video, hindi tayo makakakuha ng video na one by one, isang bata, isang
Wag kaibigan, kayo'y tunay.
mga lata. Ito po, na-check po natin. Ayan po, shout out po ng marami kay Mami Nerissa Antiga, at shout out din po kay Kuya Alex, Kuya Abelito, Ate Eva, at kay Kuya Au.
Sa puso'y walang kapantay. Simpleng biyahe sa daan,
At syempre po, shout out po natin si Mami Maxine Vlog, na nag-share po ng isang payong, isang tsinelas, at isa pa rin po si Ninang Roslyn, Dora the Explorer, na nasa London po siya ata ngayon.
aking buhay, aking daan.
At syempre po kay Mami Erlinda ng USA.
Kuya Black Boy, ikaw at pagmamahal aking sa bawat taong aking kaharap, di wagas.
Erlinda Mix Vlog po. Ayan, shout out po. Pakita po namin sa inyo yung aming dinadaanan. Ayan. Medyo dumidilim na rin po, dumidilim na. Ayun na ang kalangitan. Medyo wala na pong ulan, pero madilim na rin po ang paligid.
Kaibigan, kayo'y tunay.
Ayan. Nagugulat po tayo.
Puso'y walang kapantay.
Napapanood daw nila ako. Nagulat po ako na napapanood daw nila na ginagawa ng Ayan, maraming maraming salamat po.
Simpleng biyahe sa daan,
Kunwari, magtatanong kami ng ligaw nung pala, kilala po talaga, kilala po pala si Kuya Au yung aking na-vlog na to.
aking buhay, aking daan.
Ano po, samahan nyo kami sa pauwi dahil pauwi na po tayo, nakaubos na. Nakaubos na po tayo ng dala-dala ng pagmamahal, kaya po eto na po sa dadaanan. Medyo traffic na dahil po, ay, may traffic na rito sa ano ha. At ayun, muli, nagpapasalamat po si Kuya Au sa ating mga, may mga ginintuang puso na mga kaibigan, mga manonood, at saka po yung ating mga mami. Mga mami, shout out po. At hindi ko man po kayo maisa-isa na sina-shout out. At pasensya na po kung hindi po maka-shout out si Kuya Au sa lahat. Kasi po aalog-alog din ako dito sa motor. Uuga-uga. <laughs> Pero ganun pa man po, God is good all the time. Nagagawa ko ito. Hinihipo po kayo ng Lord na para yakapin si Kuya Au. Kaya maraming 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 salamat po. At sana po bahala na ang Lord ang magsukli ng siksik, liglig at umaapaw pang biyaya. Kaya maraming maraming salamat po. Ingat po Tayong lahat. Lalo po ngayon, may papasok na bagyo ng Paano ba? Papaalam na si Kuya Au at bye-bye sa muling paglabas uli ng bahay ni Kuya Au. Siguro madilim na bago kami makarating sa bahay. Kaya inabot ulit tayo ng gabi. Ano po? Bye!